Ano to? Sa tibig ko to i-ano. Sa may ano, sa may...
Te, imbes na ikaw haplusin ng asawa mo, yung manok na ngayon.
Nagsasabong ako eh. Akin to, hindi sa kanya to, hindi sa kanya ko.
Kaya nga, imbes nga ikaw yung ano.
Abay, nagsasabong ako dati.
Abi siya?
Oo nga.
Sasabong yan si ate.
Nagsasabong ako.
Batang ano yun, Taguig yan eh. Tayo ng ano eh.
Yes, video mo. Tapos, i-ano mo kay kuya mo.
Ah, sige, sige. <laughs>
Nanggigiri din to eh.
Sabong.
Sabihin mo, ay, i-send mo kay kuya mo.
Ayan yung mga nakukuha ni ate sa farm niya. May manok.
May nabudol naman siya.
Ano kaya ang vitamins nito, Ben? Para tumaba?
Kanin.
Hindi.
May nabudol na naman siyang manok.
Meron na naman na budol naman na.
Ang kailangan ko ano,
Ano kaya ipapangalan ko naman to?
Manok. Melvin. <laughs>
Hindi, may isa na ako doon. Melvin tsaka si Vika.
Ay siya.
Yung...
Melvin Jr.
Ay, junior na ito. Ay, senior.
Ah, yan, nasa
Oh.
Senior.
ano eh.
May
Senior.
4 eh.
balbas kasi.
Yung senior to, senior.
Ayan, pwede ka nang kumanta ng manok na pula, te.
Tumulong pa siya. Eh, pag ano, bibigyan na kita mga tacho, pre, ah. Eh, ginagamit namin ginagamit sa ano eh.
Yes, may manok na pula. Wag lang nila pag-initan to.
Ano ba yung tacho? Pagka ano, bibigyan sa Facebook.
Patay sila sa Patay.
<laughs>
Patay si... Payat lang, no?
Mas magaganda kaysa dito sa ano. <laughs>
Send mo kay kuya mo. Oh, ayan oh, manok.
Ganyan din ba kalaki yung manok na binigay sa'yo nun?
Hindi. Mga ganyan, yung kinuha.
Huwag mong sasabihin sa akin yun.
Ganyan na rin kalaki.
Malaki na yon. Malaki na siya ngayon.
Ganyan din.
Mga ganyan lang din.
Magkapatid yan eh.
Ayun yung kapatid niya, oh.
Boy, Poy, ang ganda balahibo niya ito, pre. Ganun balahibo niya katulad kay Pompom. Pinakalbo. Ayan. Ganun balahibo niya kay Pompom.
Diyos ko po, may manok na pula.
Tinanim lang yan, tinan mo. Ganyan ulit balahibo niya pag tumubo.
Ate.